Welcome sa Fast Five Fix. So, pag-usapan naman natin ngayon yung mga V tungkol sa column, yung mga poste ng konkreto. Kung kayo magpapatayo ng mga second floor o yung mga building. So, para sa inyo itong mga video, video na to. So, tingnan natin yung mga poste, yung unang tayo ng building. So, papakita ko sa inyo yung poste. So, ito yung pinakadulo ng poste po na doon. So, makikita nyo, uh, pang one feet to, one feet ang poste na ito. Ito yung pinaka-tip niya. Dito, dito papatong yung second floor. So, nandun sa baba yung pinaka-footing niya. So, sixteen millimeters ang ginamit ko dito, saka ten millimeters yung, yung pinaka-tie wrap niya. Pinaka-tie wrap niya. So, bali two, four, six, three, six, eight. eight na ano, eight na sixteen, sixteen millimeters ang ginamit ko. So, kung punta naman kayo dito sa pinakagitna, dito na yung tatali yung pinaka-tie beam niya. Dito yung tie beam niya. So, ito yung pinakapaa niya. Kung makikita nyo, paa ng ano, poste. So, babalik ko yun ito. Uh, ano pa yan, magiging ganyan yan, parang ganyan yan, parang paa niya. Babalututin pa to para may buka yung pinaka ano. Ito yung tatama sa pinakababa ng ano, footings niya. So yan yung poste. Sa mga yung apat na poste ito, naikabit na yung ano, yung tatlo. So titingnan naman natin yung pinaka footing niya, yung papatungan nito. So ito yung pinakapatungan niya, sixteen millimeters din ginamit ko. sixteen millimeters. sixteen millimeters. Ito yung pinaka footings niya. So paano sixteen millimeters lahat to. Ito yung pinakabababa, tapos ipapatong dito yung pinakapaa niya. Dito. So, tingnan natin. So, nahulog na yung tatlo. So, titingnan natin yung butas. At kung paano nila nilagay. So, ito yung pinakapaa niya. Yan, yung pinaka-footing niya. Ipapatong ito ngayon yung paa niya. So, ito na yung pinaka-poste ng second floor. Ito yung pinaka-footings. Tapos, susunod dito naman yung tie beam niya. So, ang lalim nito nasa two meters. Ang ano niya. one point nine to two meters ang lalim niya. Ito, ito yung pinaka-hukay na. Pinaka, yan ipapasok dun sa ilalim ng lupa. So ito naman yung pinaka-flooring niya. Ito na yung pinaka-flooring sa taas. Kasi dito yung tie beam, so dito na yung flooring. So sa dito sa taas, nasa dito naman na yung pinaka-second floor na. Dito na papatong isang, isang, ano, isang tie beam sa second floor. So tingnan natin yung ano, pinapatungan niya. So nandito ngayon sa site. So isang poste nilagay na, pangalawang poste, pangatlo. So, pangatlong poste na ipapasok na. Ito yung dati kong tindahan ngayon. I ipapa second floor na kasi tumutulo yung mga bubong, kung makita nyo. Maninipis lang na bubong. So ngayon, papa second story ko na. So tingnan natin kalagay nila. So yan yung footings na tawag. So double footing siya. So yung tinuturo ko sa baba, yun yung, yun yung isa. Isang footing. Tapos pinatungan pa ng um, twelve millimeters yung ano, yung pinatong. So sixteen millimeters yung footing sa pinakababa. Sa taas niya, dito sa pinakataas niya is twelve millimeters nilagay. So ganyan guys, so yun yung pinakadulo ng paa, kung makikita nyo. So binent na siya, kagano na siya. So parang paa siya. So malaki yung paa niya guys. Pinalaki ko na sa one point five to one point five yung lapan nito, one point five. So one point five to, ang lalim nito nasa two meters to one point nine meters ang lalim niya. So yan guys, makikita nyo, yung footings niya. So ito yung boundary ko na.
Sa kabilang unit. So, kung makita niyo, nasa side siya. So, okay lang yan guys. So, imbes na sa gilid, sa gitna siya, nilagay ko niya sa gilid. Kasi yan yung pinakadulo niya. Hindi naman tayo pwedeng itong footing sila dito sa gilid. Pwede out, outside boundary na. So, nilagay ko dito sa main. Dito sa may gawi dito. So, ginilid ko yung poste. Okay lang yan guys, matibay din yan. As long as may paa siya mas malaki. So, para ding tao siya, malaki yung paa. Hindi siya, hindi siya basta-basta matutumba. Parang paa natin guys yan. Tingnan natin yung paa natin. So, parang ganyan siya. Ito yung poste, hindi yung footings. So, ganyan mangyayari. Pag malaki pa, matibay ang building, hindi basta-basta matutumba. So, ito na yung ano, yung footings niya. Ito na second floor. Sa, sa pinakatip ng ano, ng tie rack natin na ten one. Yan. Yan. So, ganyan ang pormada niya. So, ngayon mamaya, maglalagay na kami ng ano, concrete. So, ang halo ng concrete nito, one two three or one three three. Isang bag na semento, tatlong bag na buhangin, graba, tatlong balde na crusher. So, one three three. So, tingnan naman natin isang column. Tingnan naman natin isang column dito sa... So, pares lang ito sa gitna. So, naka-line na yan dito sa line. Yung isang, isang poste na tingnan natin para dito yan. Yan. So, tingnan naman natin yung isang poste. So, bakit yung poste nito ay nasa gitna? Ah, sa gitna siya guys. So, ito yung mga rebars na ipapatong doon. So, twelve millimeter to. O, i-ganon-ganon lang siya. Doon sa may footing siya. So, hindi pa ito natapos. Mamaya tatapusin nila. Tatali nila. Kasi ito yung huling, ano, huling nilagay nila. So, nag-break time pa yung mga tao. So, yung sa ilalim pala niyan, nilagay namin yung mga crushers. So, magtataka kayo bakit nasa gitna siya. So, nilagay sa gitna kasi magkabilaan yung, ano, yung poste. So, pag boundary na, yun, isasagad nyo sa, ano, sa gilid. Ito kasi nasa gitna. So, kung makikita nyo yung, ano, yung, ano yun, binukan na yung, ano, yung pinakababa niya. So, tatali yan para mas matibay. So, doon sa pinakababa naman niya, ang nalagay namin dyan yung mga waste grabber, yung malalaking bato. Para yan yung pinakatungtungan niya. So, mabigat kasi ito ang bubuhatin niya. Kaya nilagay namin ng mga bato. Saka ipapatong yung pinaka-footings niya. O saka ito yung poste niya, susunod niya. So, ganito lang guys yung uh, tamang paglalagay ng mga footings para sa ating mga building pang second floor siya guys. So, ganun din ang ano niya, ang lapad niya, one point five by one point five by one point nine to two meters yung lalim ng ano. So, depende yan sa ano, sa lupa. Kasi yung lupa niya nasagad na doon sa pinakamatigas niya. So, mano-mano ito guys, ito yung mga uh, lupa niya. Nilagay namin dyan. Oh, yan yung pinakalubak niya. So, mano-mano itong hinukay. So, one point nine. So, matibig, matitigas naman itong lupa. Yung one point nine, matigas na siya guys. So, medyo uh, naghalo na yung bato saka yung lupa. Bato-bato na yung pinakababa niya. So matigas na sa one point nine. So depende yun sa, um, sa lupa. Kung putik pa siya, ay ganito. Kulay black. So malambot pa ito yung ano, yung lupa niya. So dapat yung lupa niya nasa kulay brown to at may mahalong matigas na siya na bato at may halong bato. So yung ganito yung malambot na lupa. So tinanggal na yung pinakamalambot na lupa. So natira yung pinakamatigas na lupa. Pala yung lalagay namin mga bato. Ito yung mga waste gravel, nilalagay sa ilalim ng footing. So ganito kalalaking bato. So lalaking bato. Yan yung lalagay namin dito sa footings. So kung makikita nyo, nandun sa pinaka-footings to. Diyan. Yan, ito yung pinaka-boundary niya. Yun, yung mga bato-bato yan. So tingnan natin yung kabila. So ganun din guys. Oh, boundary siya. Yan. Para okay niya. So ito naman yung nasa gitna. Sa gitna naman yung ano niya. Kita niyo. Yan. So may mga bato-bato siya bago yung bakal nilalagay. So ito yung bakal nilalagay, yung tie wrap niya. So hindi pa siya tapos, may lalagay na rin siya doon. Yung pinaka sa taas ng footings niya. O yung pinaka side niya. Yan lang guys. Pagtamang paglalagay ng mga footings para sa second floor natin. Yan. So nasa one feet to one feet yung taba ng ating poste. So yan. Yan. So uh, walong ano, walong sixteen millimeter. So ang tie wrap niya, pinaka tie wrap niya is nasa ten, ten millimeter. <clears throat> Yan. Dito natin lalagay yung mga tie beam. Diyan yung tie beam niya. Connection niya doon sa kabila. Yun. Lagay ng tie beam. Yun yung connection siya. Magkakarugtong nito pagkatapos ah. So bubuhusan to mamaya. Yan para ano. Bali ang pinakakapal niya nasa zero point four. Ang kapal ng ano, ng ano natin, ng paa natin, yung pinaka-footage niya. So ito na yung pinakakapal niya. Yan, yan. Pinakakapal niya, yan. Pakalalapas lang siguro konti. Kaya para hindi kalawangin yung bakal. So dito yung uh, sa semento mula dyan, mula dyan, hanggang dito, yung kapal niyan. So yan yung letter U na yan, kaklam ngayon doon sa pinakababa. Yun yung mga clamp niyan. To, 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 to. Yan. Ang clamp. So ganyan guys. So ito, dudugtong naman doon sa kabila. Yan sa kabilang building. Nakabang na rin yung building. Tingnan natin yung kabilang building. So nasa natin kakabit yung mga ano, mga tie beam natin. So dito yung ano, binutas na. So ayan, dito ikakabit yung mga tie beam na ano, ayun, nakabang na siya. Diyan ikakabit yan. Yung mga ano, kasi naka-ready na siya eh. Diyan ikakabit yun. Papunta doon sa kabilang uh, building. So titibagin itong pader na to. Oo, titibagin itong pader na ito yan. Yan, didiretso yan, titibagin yung pader yan. Na nakabang na yung mga tie beam din dyan. So connect lang dito sa building na to, doon sa kabilang building. So ganun lang guys, ang pagkano tayo ng building. Sana may natutunan kayo sa ating munting vlogs. Uh, thank you for watching and we'll see you on the next video.